Yan, makakausap natin ngayon si DSWD Secretary Dinky Soliman. Good morning po sa inyo, Secretary Soliman. Si Connie Sison po ito.
Magandang umaga naman sa iyo, Connie, at kay Igan at sa inyo pong tagapanood, tagapakinig.
Opo, Secretary, paano ho ba yung proseso kapag nababawi ho ng ang isang tinangay po na sanggol at ito ho'y dinadala syempre sa DSWD? Ganun ho ba unang gagawin? Ito turn over muna sa magulang o kayo po muna yung mag-i-intervene?
Una, kung ito ay nabawi, ang unang kailangan siguraduhin na isusoli siya sa kanyang mga magulang. At doon po kami nagtutulungan ng Women's and Children's Desk ng Philippine National Police kung hindi po nila alam kung kanino at saan isusoli yung bata.
Aha. Opo.
At kahit alam nila, tinatawag po ang social worker para lang siguraduhin na ma-interview at matulungan silang siguraduhin na ito nga po talaga ang mga magulang ng bata.
I see. Ma'am, kasi alam niyo, marami na hong tayo na babalitaan ng mga kaso po ng pangdurukot sa mga sanggol. Sa inyo pong departamento, ano ho yung special instructions ba na or coordination na ginagawa ninyo sa Women and Children's Desk po ng kapulisan para nang sa gayon po magkaroon po ng mas malinaw po na direktiba para kung anong gagawin?
Well, unang-una, ang pinakamahalaga ay ang pagkakaroon ng maliwanag na seguridad sa ating mga ospital. Kasi nga, pwedeng organisadong sindikato ito at hindi isolated cases.
Aha. That's right.
So, kinakailangan na, at hindi na po yan sa amin, yan po ay nasa security ng sa lokal na pamahalaan at saka sa DILG. Pangalawa, mahalaga na yung mga ospital din ay ini-encourage nga ho na magkaroon ng rooming in kung wala naman malaking
Pasilidad.
panganib yung bata na pinanganak ng healthy or malusog.
Oo. Alright.
Rooming in, ibig sabihin, katabi ng nanay yung bata.
Opo, pero pa itong particular case na ito, nasa kanya na mismo yung bata, eh, no?
Kasi,
Pero nadukot pa rin habang natutulog siya. Secretary, siguro ang pinaka gusto lang din namin malaman, yung inyo pong mga tauhan, sapat ho ba sa kaalaman, syempre pa, no? Sa paggabay din. Syempre may mga nanay din, di ba? At saka yung mga mismo magulang, yung mga natutrauma din. Paano ho ba yung inyo hong ginagawang pagbibigay tulong din po doon sa mga nagkakaroon po ng ganitong kaso?
well, yung ganitong kasong nawawalan ka ng bata at lalo na kung hindi makita, counseling po at psychological debriefing ang pwede po naming i-offer at katulong po ng police ay kailangan bigyan ng tulong yung mga magulang sa pakikipag-usap para malaman kung may need, kung sakaling meron silang alam na Interesado dun sa bata.
Yun.
Pero ang pinakatulong ng DSWD sa ganong pangyayari ay talagang yung stress debriefing or psychological counseling. Sa preventive, yun nga, itinatalakay din naman yan sa mga family development sessions namin sa Pantawid na mag-ingat. So, ang naaabot lang namin ay yung mga mahirap na katulungan po namin sa pamamagitan ng Pantawid Pamilyang Pilipino programs kung saan ang family development sessions na ginagawa buwan-buwan, tinatalakay ang mga usapin na maaaring magbigay panganib sa pamilya.
Alright, maraming maraming salamat po sa inyo, DSWD Secretary Dinky Soliman, para po sa inyo pong oras.
Maraming salamat din. Magandang umaga.